What's up mga gang gang, mga gangster, mga bang bang, mga kalupit. Ako'y nagbabalik para sa bagong video na to
Laki,
Nga niyan.
guys.
sobrang ano,
Kasi etong ulam namin guys, kung makikita nyo guys.
Oo.
sobrang laki pala nito.
Yan guys, ayan yung ulam namin guys.
December na ito mauuwi.
Kasi yung lolo namin, lolo at lola, tapos
December na ito mauuwi.
November.
yung tito namin guys,
Ha?
November.
pumunta sa Bicol guys, sa probinsya.
Bakit?
Uwi daw siya November, niyayaya ka.
Kaya eto.
November?
Yan guys, mga isda guys.
Siya uwi ang November.
Birthday ni Athena.
Akala nga namin guys may alimango
December na?
December, uwi din.
o tawag sa amin kasag. Pero wala pa. Up guys, yung kapatid ko guys, nagbabalat guys. Ngayon lang yan kakain ng ganyan guys. Social kasi mga kinakainan guys. Ngayon lang yan kakain ng pili mga ka guys.
Pili.
Galing pa yung probinsya guys, sa Bicol guys. Mga guys.
Ba't lasang pili?
Ay, kuha ng kutsara. Ay, kutsara.
Wait lang guys, kuha tayong kutsara.
Putan ko, ko yun.
Yan mga guys. Yan yan guys, nagsasandok na si mami ng kanin guys.
Mm.
Ah, ito po ang pag ito po ang kay Allen.
Mm, takot ko eh.
Akin yan guys, kahit ganito ako kapayat, kapayat guys, malakas pa rin ako kumain guys.
Di nga lang nataba.
Ano?
Di nga lang nataba.
Nice.
<laughs> Bakit?
Kami, nag-vlog din si Aldrich kanina.
Ah. Mag-vlog.
Oo, oh, naulan.
<laughs> Ang guys, nag-vlog na ang kapatid ko guys.
Nakita ko nga eh.
Kapakita ka sa video guys. Tapos guys, kain na.
Mm, kain na.
Kaon na kita.
Pinost niya nga eh.
Guys, ganito po ang pagkaon nitong pili.
Pinost niya si Aldrich eh.
Paano?
Tanggalin mo yan.
<laughs> Hindi nakakaintindi ng Bicol guys, isa akong kapatid guys. Hindi siya probinsyano guys.
Tanggalin mo lahat.
Hey! That one! Asan yung akin?
Ay, Aldrich.
Yan guys, yung sabaw.
Asan yung akin?
Yan guys, tama na muna guys at kakain muna kami guys. What's up guys, kung makikita nyo guys, konti na yung kanin ko guys.
Tomato, tomato.
Gawa ng ano guys, na kumain na ako kanina guys.
Badana ko ah. Well, laki ng muscle ko, guys.
May sili.
Na pangalawang ano ko to.
Mura daw yung piso ko lang.
Put kalupit. Hmm? Pit ka
Kaya guys, tapos na ako. Dito na matapos ang video.
Uy, hindi pa tapos!
Salamat nga pala sa mga nag-subscribe
Di pa kami nakain!
sa ating mga vlog, sa ating channel. Sobrang kalupit nyo guys. Kaya kung di rin kayo nakasubscribe sa video ko guys, o ay sa channel ko pala, sa channel ko pala, masasabi ko lang sa inyo guys, subscribe! Subscribe na kayo guys. Kaya thank you guys.
Subscribe!